Nanawagan naman si Bicol Saro Party List Representative Terry Ridon sa Justice Department na papanagutin ang mga nasa likod ng pamimeke ng affidavit ni Orly Guteza. Ito'y matapos kumpirmahin ng Manila Regional Trial Court na pineke ang pirma ni Attorney Petchie Rose Espera sa affidavit ni Guteza kaugnay sa pagdinig ng Senado sa anomalya sa flood control projects. Sinabi ni Ridon na hindi ito clerical error kundi isang planadong pagtatangkang baluktutin ang katotohanan at hadlangan ang investigasyon ng Senado. Dapat aniyang kumilos agad ang D O J para hindi makaligtas sa parusa ang mga sangkot sa pamimeke.
At para pag-usapan ng isyong iyan, makausap natin sa linya ng telepono si Bicol Saro Party List Representative Terry Ridon. Magandang hapon po, Congressman Terry. Welcome back sa Arangkada Balita.
Ay, magandang uh, hapon. Maraming salamat sa pag-imbita.
Yes, Congressman Terry, no, although narinig ko na yung part, no, naging reaction nyo nga dito sa nadiskubre nga na peke pala talaga itong uh, pagnotaryo dito sa affidavit ni Guteza. Pero kayo initially, ano po yung naging reaction nyo nung lumabas yung balitang yan kahapon?
Ah, well, ang totoo, hindi naman ako nagulat, no? Kasi siyempre, talagang uh, malinaw ho talaga yung uh, rejection ni, ni, ni uh, Attorney Espera, no? Dito po sa pagkakapirma po nitong affidavit po na ito. So, kinonfirm lang po ng R T C na talaga pong uh, uh, peke po yung pirma, and siyempre, ang kanila pong rekomendasyon, eh, masampahan po ng falsification cases, no?
Mm-hmm.
Si uh, Orly Guteza at lahat po ng mga sangkot dito po sa pamimeke ng affidavit po na ito.
Mm-mm. Kong Terry, si Maan Macapagal ito. May ilang Oo.
Ay, magandang uh, hapon, oh.
May ilang tao na, oy, ilang nagsasabi na hindi dapat daw uh, maging issue yung peking pirma dahil ang importante daw ay yung sinumpaang salaysay ni Guteza sa Senate uh, Blue Ribbon Committee.
Oo.
Tama ba ito?
Ade, wala naman tayong debate, no, na magkaiba yung uh, affidavit ni Guteza doon sa Senate testimony po ni Guteza, no? Pero uh, very important po to make that point on the credibility and integrity po ni uh, Guteza na nagdadala ho siya ng isang uh, pinekeng affidavit sa Senate Blue Ribbon Committee.
Mm-hmm.
Kasi alam po ninyo, sa lahat ng investigative bodies, whether House Infrastructure Committee yan, Senate Blue Ribbon yan, mm-hmm. I C I yan, D O J yan, Ombudsman, talagang dapat ho eh, lahat ng mga dokumento na isinasampa sa amin o sa kung anumang mga kapulungan, eh talaga pong uh, malinis po yung pagkakagawa. Mm-hmm. Ibig sabihin, hindi ho mabubutasan. Kasi naka, nakatali po yung kredibilidad eh.
Mm-hmm.
Nung pong uh, uh, nagsasubmit po ng mga dokumento sa pagkakaroon po ng tama o mali na mga dokumento pong isinisumite. So talagang uh, magkaiba yung uh, testimonya sa Senado dahil sinabi niya yun sa Senado, pero talagang uh, mapuput into question po talaga yung pong integrity tsaka credibility ni Mister Guteza.
So ang lumalabas, Kong Terry, uh, posibleng ang tainted na o may bahid ito nga dokumentong ito, di ba, Jack?
Mm.
At uh, ano mangyayari sa affidavit na ito? Pwede pa bang gamitin?
Yeah, yung po affidavit itself talagang ano na po yan, no? Uh, I think uh, incredible na po yan, discredited na po yung uh, affidavit na yan. So, ang magsa-stand na lang po yung uh, testimony po ni Mister Guteza.
Mm.
At uh, syempre, uh, may mga pinangalanan kasi siya eh, doon sa kanya pong uh, testimonya ng mga supposedly mga nakakaalam din po ng mga detalye ng kanya pong sinabi.
Mm.
Eh, ang problema ho kasi natin doon ay uh, uh, rineject nung pong dalawang mga pinangalanan po niya yung mismong mga binabanggit niya.
Mm.
So may separate affidavit. So ang next step po dyan, dapat maisalang din po yung dalawang mga uh, sinasabi niya kasamahan niya para masubject din po to a similar scrutiny ng uh, mga senador uh, dito po sa bagay po na ito.
Mm. And Kong Terry, yun nga, ah, di ba sinasabi, ang nag-endorse daw po nito kay Senator ah, Marcoleta ay si dating ah, Congressman ah, Mike Defensor. So, ano, may pananagutan ho ba si ah, dating Congressman Mike Defensor at si Senator Marcoleta sa pagkakataong ito?
Well, kailangan ho makita ng D O J yan kasi yan na po yung susunod pong hakbang, no, na binabanggit po ng uh, uh, Manila R T C, no. Dapat eh, pag-aralan po ng uh, D O J kung uh, meron po mga falsification uh, cases na pwede pong isampa uh, laban po sa lahat po ng uh, nameke nito pong affidavit po na ito. So yan po. Um, uh, hopefully, uh, maimbitahan din po ng uh, Senado si uh, former Congressman uh, Mike Defensor kasi I think uh, sila din po yung uh, kakausapin ni uh, Senator Ping Lacson para dun sa imbitasyon para kay Mister Guteza kasi magmula nung uh, nagpakita siya sa Senado isang beses, hindi na ho siya nagpakita sa kahit ano pong uh, pagdinig eh.
Mm-hmm.
So yung pagdinig po sa Manila R T C, hindi ho niya sinipot yon.
Oo nga po.
Pangalawa, yung pong uh, pagdinig po ng uh, D O J, no, na humihingi po ng dagdag na impormasyon, I think para sa witness protection po ito, uh, hindi rin ho na pinuntahan, no? So uh, hopefully sa susunod pong pagdinig, eh, magkita si Mister Guteza at yung pong mga kasamahan niya sa Senate Blue Ribbon Committee hearing.
Okay, nako, maraming salamat Congressman Ridon sa binigay mong oras dito sa Arangkada Balita. Magandang gabi, sir, at mabuhay kayo.
Maraming salamat. Gandang gabi.